Ibinahagi ni Pastor Albert Labagain ang kwento kung paano siya naging lingkod ng Diyos sa programang Count Your Blessings ni na former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Dra. Kit de Guzman. Bago pa man makakilala sa Panginoon, si Pastor Albert ay tubong Cagayan Valley na napunta sa Nueva Ecija dahil dito umano siya dinala ng Panginoon upang maglingkod. Ayon kay Pastor, noong siya'y 15 taong gulang pa lamang ay dumating sa punto na lumayas siya sa kanilang bahay nung nagkaroon sila ng alitan ng kanyang pamilya dahil bata pa lamang siya ay nais na niyang mag-asawa.
Lumayas ako, nagkaroon ako ng sama ng loob. Eh, binenta ko yung tatlong kaban na palay namin para lumayas sa sobrang sama ng loob ko. Pumunta ako sa Maynila, kahit hindi ko pa alam yung Maynila, lumayas ako.
Aniya, dahil sa sama ng kanyang loob ay umalis siya at nagpunta sa bahay ng kanyang ate sa Maynila at doon na siya napalapit sa Panginoon. Linggo-linggo umanong nagtutungo sa simbahan ng kanyang kapatid dahil ito'y isang Christian, kaya naman sumasama na rin siya dito upang makinig sa mga salita ng Diyos. At kalaunan ay hindi na niya namalayan na unti-unti na pala siyang kinakausap ng Panginoon upang maglingkod. Ngunit bago tuluyang naging pastor ay nagkaayos din sila ng kanyang pamilya nang sunduin siya nito sa Maynila at kumbinsihin na tapusin muna ang pag-aaral. Kwento ni Pastor, nung nakapagtapos siya ng high school ay mayroong pastor na nag-alok sa kanya na mag-aral sa Bible School at ipinagpatuloy din niyang kumuha ng Bachelor of Arts in Theology. Dagdag pa niya, nung nasa Bible School pa lamang siya ay walang alinlangan niyang nakikita ang kanyang sarili na maging isang pastor.
Talagang patuloy na kumakausap ang Panginoon talaga sa akin. At talagang naman, hindi ako, walang alintana talaga. Magpapastor talaga.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.